Ba, may bago tayong pasabog! Pero bago yan, mga katibas, check this out.
Aba!
Sino yan?
<laughs> Si Yolo.
Sino yan, friend? Yolo, at syempre, <laughs> ang napagwapong si Papa Dennis Trillo.
Oo.
Yulo Valdez.
Oo, yun. Yola yun.
<laughs> Ay,
Ayan. Dahil nauso ang crop top sa mga lalaki, magkakaroon tayo ng crop top round.
<laughs> Krinap top. Meron!
Oo, syempre.
Okay, kung ang ibang pageant po ay merong evening gown o kaya naman sportswear, aba, ang hari ng tambay may crop top!
Aba? Kaya guys, ready na kayo?
Sa kanila?
Oo, <laughs> ready na kayo sa kanila.
Huwag natin patagalin pa. Please welcome back Emmanuel, Jericho, and Sean Paul. Suot ang kani-kanilang crop top.
Ang kanilang crop top. Rampa.
Ayan o, yan ang sinasabi ko, oh.
Ay, oh.
Lumalaban naman, yulong-yulo.
Oo.
Oh, di ba? Talagang naniniwala sila na you only live once, di ba?
Yan. <laughs> Ayan.
Ayan na nga, Emmanuel, Emmanuel, ang dami nagre-request sa Facebook ngayon, baka pwede naman pa-flex naman daw yung parang nagpapa-cute.
Oo.
Paano daw yung magpa-cute habang naka-crop top?
Oo. O, paano? Yan.
Game, ayan. O, tingin.
One.
Tingin sa camera, pa-cute. O, tingin, pa-cute.
Oh.
Yan. Ay, ganun.
Yan. Oh, ayan, oh.
Aba, ulitin mo nga yun, ulitin mo nga yun, ulitin mo yung ganon.
Ulit.
Yan, dalawang beses magganon, dalawang beses.
Ayan, oh.
Yan.
Yan.
<laughs> Ang cute! In fairness, o ito naman, si Jericho naman.
Yan.
Jericho, paano naman?
Jericho, flex. Pakit ka naman.
Yung parang astig o kaya machong-macho.
Wah.
Wow!
Wow.
Wow! Wow!
Wow. Wow.
Wow!
Ang galing ng...
Grabe!
Ay, oh.
In fairness, oh!
Ang galing ng calcium, gumagalaw.
Ang galing! Yung braso niya parang leeg niya din.
Ah.
Grabe! At syempre, hindi ma...
Si Baby Boy.
Oo, si Sean Paul naman. Game. Kunwari, bigla ka nagulat habang rumarampa.
Go, Sean Paul. Ah. Pero kailangan cute, ha?
Sa camera, sa camera. Oh, isa pa, nagulat ulit.
Ay.
Ay, gulat ulit.
Oh.
Oh, ay! <laughs> Ganun pala siya magulat.
Nagre-react yung chan.
Gumaganon-ganon.
Ah.
Oh, Tekla, ikaw paano ka magulat?
Ha! Charay.
Ayan.
Okay.
Kaya ko din yan.
Ikaw.
Oh!
<laughs> Cute magulat.
Yeah. <laughs> Nagpapakit ka rin pero di pa kami tatapos. Kailangan tatlo kayong sabay-sabay, okay?
Oo. Kanya-kanya pakita na to.
Talikod muna.
Yan.
Ayan na, yung to the highest level yun ang pagpapakyut. Yung parang gusto nyo talaga mapanalunan yung puso ng inyong minamahal.
Ah, ah.
Okay, pagbilang ko ng tatlo, nakatago na kayo.
Kayo.
Okay? Yan. <laughs> Isa, dalawa, tatlo, pakyut!
Okay. Dalawa. Oh.
Wow! Ay, oh!
Yeah. Ay, oh.
Ay, oh! Ay, ay, oh!
Oh. Oh.
Ay, patingin, oh!
Oh.
Yan, oh! Yan, yan.
Yeah.
Oh, grabe. Palakpakan naman natin yung mga boys! Grabe talagang tunay na lalaki ang mga ito.